Ganda nung ano nung black na patch tapos black yung mga bolt sa Pinas. Maganda, medyo dumiin lang.
Ang laki ng T V nila, oh. Kano kaya yun? How much your T V?
Kakaiba pala usapan. Kabayan.
Ano, Adnan, can you ask how much the T V I want to buy? Hello, kabayan!
Yo.
Ngayong araw na to dahil uh, mag-first blood tayo ngayong twenty twenty-four, maghipo-hipo shopping muna tayo. Okay guys, so see you later. Ayan guys, yung mga kasama ko maghipo-hipo shopping. Si Kabayan, si Kabayan Bangla, at saka si Kabayan Nepal. Hi, say hi first!
Bangladesh. Hindi Bangladesh.
Say hi! What? Ayan guys, nandito na kami sa mall ngayon. So, what's our hipo-hipo shopping muna tayo guys dahil wala pang sahod. Dito kami ngayon sa Parona, Panorama, Panorama Mall. So dito tayo ngayon na magpunta para maghanap ng konting shopping-shopping muna, hipo-hipo shopping. Nice aura. Swarovski. Ito na, nag-video-video na tayo guys. Ayan. Ayan yung loob ng mall. Say hi. Man, say hi man.
Hindi kam karega.
Traffic, ayan. Hipo-hipo shopping.
Ayun.
Yan guys.
Seven hipo-hipo na.
Hinipo-hipo na niya. Eh, pares kayo ng shoes ng ano yan, oh. Yan guys, oh. Mayaman kasi yan kaya.
Grabe. Sana ah, i-reclaim.
Ayan, oh. Di ba naka-display lang siya. Ngayon, ayan na siya, oh.
I-claim ko na yan. Ayun.
Oh, ayan yung kasama ko, di ba? Sabi niya, I buy this one daw. When? This coming salary or this year? This salary or this year? You make, I will video pa so that you know where's that, that one.
Kitna hai?
Wow, it's so nice. And this one also because he will go vacation, so he need one shoes from Nepal. Ako guys, ano lang ako, uh, window-window lang dito. Okay? So see you later again for the next. Dito tayo ngayon sa New Yorker.
Oo, nasa New York.
Mm. Malish bro.
Ayan. Kasi mura lang dito. Ayan guys, hipo-hipo lang tayo. Okay. Because there is a girl.
Not good. Yeah.
Ay. Yun guys, nalaglag tuloy. Nalaglag tuloy yung ano natin. Yung ating paninda. Hipo-hipuin lang natin yung mga paninda kasi wala pa tayong budget. Ano yan ako? Okay na yun. Ayan guys, yung kasama kong dalawa. Ayan. You choose now. Mamili ka na dyan.
Ganyan ba kasi?
Ito kasi guys, mahirap siyang ano, mahirap mamili. Yun na.
Puma sa
Tinitingnan muna niya kung saan gawa yung ano, yung produkto.
may maselan tayo kasama.
Oo. Maselan kakahipo itong kasama namin. Hey, you check, check.
Hi.
Check items.
No, no need this price.
Hipo-hipo only, touch by touch. Touch by touch shopping. Yes. Can you tell to your ano Bangladesh friends subscribe to my channel? Bangla.
Yes.
Speak Bangla, tell to your friends subscribe to my YouTube channel.
Hi friends, uh, subscribe uh, my brother channel and share too much.
Yes. Thank you. Nepal. Tell to your friend na subscribe to my channel in Nepal only.
Yes.
Speak in Nepal.
नेपालीहरूले हेर्नुहुन्छ।
Cut, cut, cut this.
Aywa.
हेऱ्यो भने यो के काम
Cut. Kamhada.
This guy.
You can ano, you can fit this one. fifty-nine only. Ayan. Touch by touch lang. Ah, very nice uh, very nice uh, cotton. Linen. You know. But uh, try other items.
This one good. This one made in Bangladesh.
This one also Bangladesh.
Ah, this twenty-nine only. twenty-nine. Ayan guys, ang mumura dito, twenty-nine, forty-five lang. Ayan no, forty-five. forty-five pesos. Oh. Show the price. forty-five Saudi S R. Yan. 'Di ba? Ang mura lang, 'di ba? forty-five. Kung sa Pilipinas to, thousand, thousand na, 'di ba? Pero dito,
This one
this one?
same?
Oh yeah, remove that long time. Not uh, one wash. Maybe after three years.
forty-five.
Yeah.
forty-five. See? You don't like Bangladesh now coming also.
See this one, I will buy because I will go to America.
You see now. Wala salamin dito. Kaya medyo yung sinasabi ko sa'yo, yung ano.
I will go to U I will go to U S.
Wala silang salamin.
Salamin meron, ayan no. Very nice. How look? It's good.
Yes, very good.
It's like in I'm in the U S or in uh, Europe.
Yes.
Mangguguluhin kasi kahirap-hirap magayos, di ba?
No Maybe this one.
Iligpit pa rin siya. Kahit guluhin mo yan, okay lang. Basta soli mo rin sa pagkatapos mo hipo-hipuin.
So, medyo yun, nakita mo yung, yung sinasabi ko sa'yo ano.
Alin?
Ay, nagbibideo pala ko.
Ah, yung ganyan, oh, maganda siya.
No, maganda no?
Kung sa bilhin mo.
Manipis lang.
About this one, good?
Yes, this one good.
Sure.
Yes, how much this one?
Mm, this one is thirty-nine.
Oh, thirty-nine S R.
thirty-nine. Yes, thirty-nine yes.
How much this one?
thirty-nine.
Nepal
Yeah, but this one U S brand.
Yes?
Man also coming here and finding uh, Nepal's product.
U S but made in uh, Bangladesh.
What U S made?
Balmain, Swiss watches. Ayan guys. Kung sinong gustong magpabili, ayan.
Really? Versace, this brand Versace. Yan yan,
Ito naman, Roberto Cavalli by Frank.
diba?
Ganda oh. Oh, Versace. Yung mga kasama ko guys, kung pumasok sila dito kasi gusto daw nilang mamili ng ano, time watch. Fendi. Wow, so nice. Ayan, may Mark and Spencer dito. Ayan guys, 'di ba meron to sa Glorieta? Meron din dito sa ano, Saudi Arabia. Ayan guys, Blue Age naman tayo. Ayan, dito naman tayo ngayon sa Blue Age. Ayan ang mumura ng mga paninda nila.
Ayan, naka-sale. Sige, hipo-hipo shopping.
Ah, you have discount, man.
How much? eighty-nine?
eighty-nine. Yeah. one hundred sixty-nine now discount.
How much? Oh, very nice, ha?
eighty-nine, yes.
Ang ganda nito, Cyrus, oh.
Maganda to, ito. Ah, maganda din to.
Maganda yung ano niya.
Ah, this one also, man.
Magkano?
But color, color not good.
Ang ganda nung ano niya, yung tela niya sa loob, oh.
Oh, yes.
Hindi siya ano, yung himulmulin, hindi yung natatanggal yung ano niya.
This one. Uh, this one, sorry.
Okay.
Ayan guys, ba gusto niyo magpabili, o yan, no.
Ah, here have one pocket here.
Ah, this one good have pocket.
Ang mura lang.
Pocket.
Tingnan natin yung ano, preto. one hundred twenty-nine. one hundred twenty-nine. Dati siyang two forty-nine. Ayan guys. Buy na, Blue Age. Ito maganda. Pag mag-travel-travel. Ayan, no.
Oh no, pocket. Medium.
Sige, hipo-hipo kabayan.
Medium pa here. Hindi naman.
Ayan guys, kung gusto niyo ng ganyang jacket, pwede kayong magpabili sa akin na. Ayan, for sale lahat yan.
Laki na ng medium sa akin.
Ayan, no.
Kailangan small na lang talaga. Ay.
Small. Sana all, sana all lumiliit na yung katawan.
Ah, oo. Gusto mo?
Okay na ako sa size ko ngayon.
Gusto mo maliit. Takasan mo na yung sugar. Ah, this one double double, huh?
Check this one. Mark.
Ah, yes.
Ayan.
Yeah, yeah, this one double. Ah, ma'am, this one good. Parang di double.
Ganda oh. Ayan.
Dito ako baliktaran kay Joey, oh.
Ay, back to back.
Oo. Yan, oh.
Maganda yan kasi kung nadumihan yung kabila man, you can, uh, yeah, turn uh, verse, vice versa.
Yes. No, this one good, but how much? One nine, one ninety-nine?
Reversible.
Ano size nito?
Sabi niya, oh, I am reversible.
Good, huh? Wala pa rin. Yeah. What size is?
You make sukat-sukat, no problem.
Ah, see? Ah, good. Other side good also.
Yeah. One is to two.
See?
You have two jacket. One, one you pay.
Yeah.
Ay, maganda nga siya.
Maganda to kay Joey.
Magkano?
Oh,
Me, this guy very nice. two hundred.
Maganda nga to.
Kung kasi kunin mo na yan.
Tapos mainit pa to. Sa taglaya, this one good ni pa. Siya yung binubuyo ko, ako yung binubuyo.
Hindi ka makabola.
Get, get, pare. No. Yeah, see. <laughs> I have new jacket.
Pwede rin kunin mo yan, Cyrus, kasi collection mo yan. Pag pagpagawa ka ng wardrobe mo sa Pilipinas.
Yan naman, bye.
Man, don't buy anything. Man, just same same Adnan.
You buy Adnan, no problem.
Ah, this one good.
Coming here for experience.
Pare.
Yeah, this one good. I tell uh, man.
Ah, see, have pocket.
Have a pockets and a good quality.
Yes.
ninety-nine.
Aray.
Kailangan kasi bolahin yung mga kasama para bumili yung mga yan. Ayan.
Doon sa isa, ayaw niya kasi wala daw bulsa.
Ayan, meron na.
Dito, nahanapan namin na may bulsa.
Maganda siya.
Sabi ko sa'yo, wala kang lusot dyan.
Ayan naman, ayan naman ang gusto niya.
See? Man, good.
Yes, very good.
Yeah.
Galingan mo kasi yung sales stock mo para makabili siya.
Ah.
Kasi guys, kailangan makabili sila ng ano, kailangan nila makagastos, kaya kailangan buyuin mo sila ng ano, ng uh, matibay-tibay. How you open the rock? How, parang gusto ko.
Okay.
Parang ganda nito ah. Pag umulan, di ba hindi ka mababasa?
Ako yun, maganda nga yan. Eh, ano mo nga yung hood? Ah, sakto sa'yo yung sukat niya. Yung size na yun. Ah. Oh, para ano, punta na tayo ng ano, ng Europe.
Umuulan, umuulan. Paano ba?
Ayan, maganda nga siya.
Parang ang laki mo.
Maganda, maganda. Bye, bye.
Hindi, ano ba ang sukat mo? Ito, tama lang yan sa'yo yan. Magjaja dodo. Hanap tayo ng small ba yan? Small ata, ah, medium ata yan.
Ay, hindi, tama lang to kasi ano, kasi mata mataba naman ako.
Ah, gusto ko to. Gusto ko to ganito. Yung may pat, may patch, patch na.
Ayun, maganda pare.
Ba, bagay na bagay sa pantalon mo bago.
Parang gusto ko. Kunin mo na. Nandiyan naman yung ano mo eh. May dala ka namang bangko. <laughs>
China, China ba? China.
Dala mo naman bangko eh.
Ayo, this one good.
Di ba?
This one shoe proper one.
Yeah, the cover also.
Ay. Pang, win, pang eroplano talaga yan.
Pang bus na, ano? Yung pag umuwi, pag umuwi,
Ah, ito, ito yung maganda dito, doble. Oh.
kasi pag umuwi kami sa probinsya namin, no, sobrang lamig ng bus, kailangan
Gaganon mo. Oo.
yung mga ganitong mga jacket.
Yeah,
Hilahin ko yun.
tingin ko yan yung
Yan guys, relate pa kayo sa Hipo Hipo Shopping mga kabayan. Yan. Dito naman tayo ngayon sa Gap. Ayan, ang ganda. Ang ganda ng jacket. Oh. How much that one? Oh, very nice sa Mickey Mouse. This Mickey Mouse, huh?
Yes, I know.
Wow. You know Mickey Mouse?
Yes.
Wow. Why some uh, why some Bangla they don't know Mickey Mouse?
I love a Mickey Mouse. Oh, Mickey Mouse.
Like Maruf, he don't know Mickey Mouse. He know only dog.
No, I have a mm, yeah, no have another name. Just uh,
Oh, just Mickey Mouse. Man, this one Panso. <clears throat> Yeah, but very expensive here.
too much price. Too.
Three hundred.
Yeah, there in the H and M we have seventy, one twenty,
How much this one?
Man, see? Man.
three hundred forty-nine.
You know?
Money also good. Good.
Ah, yan yung gusto niya.
Ah, now have a big pocket.
Ah, yan yung gusto niya.
Oh, ito. Oh.
You see, now have big pockets.
Yeah.
Eh, you like this one, man, like this, huh?
Bye bye.
See, man, have pocket here, have pocket here.
Yes.
Yes.
Yes, see?
Three forty-nine, three seventy-nine.
Now buy.
Yeah, no problem.
No problem. This one Gap.
Maybe discount seventy percent like this.
Not uh, all.
No. But this one with brand because this branded Gap.
Ah, if you go, if you go, if you go Nepal, this one, wearing this one, oh man, same same,
International. <clears throat> Eh, two forty-nine lang man, not three hundred two zero.
same same, uh,
two forty-five.
This one big, para.
Huh?
laki.
A small, maybe too much.
Ah, you try it. Ah, see, Vietnam.
Yeah, Sadiq. Don't buy small. You are big, not small. You'll <clears throat> you try.
Vietnam, this not Bangladesh.
Maganda siya, ah.
Maganda nga. Maganda igap to eh.
Tsaka ano, maganda yung, maganda yung pagkakatela niya.
Medium. What size this one, man? Small?
I don't know.
Okay, okay. No, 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 no.
What this one price?
Same this one.
Same price, two forty-nine.
Ah, small.
This one, this one difference.
Huh?
Difference price.
You like with like this? Uh.
See? Only backside.
Maybe seventy percent no price.
No, I don't check.
seventy percent discount. If I need seventy percent.
No. Eh. O, dito naman tayo ngayon sa ano, sa Zara. Ayan. Zara.
Ay, wala. Naubos na.
Ayan. two hundred nineteen.
Nawala na yung nandito.
Saan? Ayan. one ninety-nine. Mga pang-jackets.
The pants, Joey?
Ayan, punta naman kami ngayon sa ano, sa H and M.
H and M ko, Joey. Punta lang ako ng Amerika.
Sige.
Ah, pero?
Roro. But this
Ah, ah.
Ay, dito yung panlalaki.
Ah,
odd, okay lang pag ganun.
Ah, ladies, ladies.
No problem.
Ay, pupunta ko na ngayon. I will go American.
You will check for your ladies.
Yeah, also go.
Sasama rin daw siya, ano, Cyrus.
Hindi, babalik ko kasi ito.
There, there.
Go first.
seventy percent sale, guys.
Fifty percent, yes.
Yes.
You have got card.
Tahimik naman.
Kunin natin yung bag.
Dito kami ngayon kabayan sa ano, sa H and M dito sa Panorama. Ayan, yung mga kasama ko.
Binili ni man yung ano?
Hindi, namamahalan pa siya eh.
Ito sa'yo.
Ayan. Oh.
Hey, what happened? Na I need to change American American.
Kasi yung isang kasama namin, ano pa, naghahanap pa siya ng pants niya kasi pauwi na siya ng uh, Nepal. So, ayan guys. So, hanggang dito na lang muna tayo guys. So, stay uh, tuned for the next vlog. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking video or sa aking channel, please don't forget to click subscribe, like, and share. Thank you for watching. God bless.